Hey. Hello everyone! So ngayon is gagawa ko ng buko shake. And wow! Ayan, nakat ko na. And so, gamit ang aking nabili online. So una is magkayod muna tayo para may ihalo tayo sa yelo. So actually, nakapagpabili na ako ng yelo. At ang ganda ng binigay sa akin na buko kasi ayan, hindi siya malambot, hindi siya matigas. Nasa katamtaman siya. Ayan. So thank you kay Kuya. Ayan. So binigyan niya ako ng magandang buko. Ayan. So sa halagang 35 pesos, marami na tayong makakain. So ayan. Balikan ko kayo mamaya. So ayan, tapos ko nang tanggalin dun sa pinakabaon niya. So ayan, prepare ko na ang yellow. Ito yung yellow. Hindi ko na po pinakita yung pag-crack ko. Then, add natin ng ayan siya na. Ito. Nyog. Ay, nyog. <laughs> Buko. Ayan. Halo natin dyan. Actually, may extra pa tayo. So, dito ko nilagay. Yung yellow. Ayan, yan. Yan na siguro yun. And, ayan, ibap. Siyempre, paborito natin. Lagyan natin ibap. Ayan. As much as we can. Kasi tayo lang naman ang kakain. Yung condense. Siyempre, hindi mawawala yan. So, sayang. Nalaglag. Natin ang sabaw niya. Ayan. So, here is the buko juice. Ay, buko. Wow! So soft. Ayan. Oh! Soft niya, no? And, ang sarap niya kasi nga, ang ginawa ko siyang pinakatubig is yung kanyang. So, taste it. I love it! So, try nyo ang buko shake.
Kaya,
I love it.
konti.
Just a moment.
Si Ali gusto niya tikman.
Hindi kasi
Ah, pangit. Wait.
Ah. Di siya masyadong matamis, di siya masyadong matapang. Ang pinangsabaw ko dito is yung juice niya mismo. More tamis.
Tama na.
Tamis?
Tama na.
Ay!